Hello guys and welcome po sa Paul Funding yan. So meron tayong 111 USDT at kailangan natin ng uh, gas fee yan para ma-pay now tayo dito sa Paul Funding. So ngayon uh, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-pay now. So punta tayo sa website ni Paul Funding at <coughs> mag-pay na tayo. Ayan so punta tayo sa account. Ayan, so na-click na natin ang aking account at click lang ang connect wallet. So, 'yan siya, nagpakita na ng dashboard. So, hintayin magkaroon ng pay now itong uh, green button na 'to. Then, hintayin natin magkaroon lahat ng numbers dito. Yan, pay now. At check natin yung history kung meron. Yan. So, ito. Meron siyang history. Okay. So, ngayon ay ready na tayo mag pay now. So, start natin sa $1. Then, click $1 USDT. Then, submit. Yan. So, click lang ang pay now. Then, confirm. Yan, password. So, yan. Once na okay na yung password, click confirm. Ayan. Pag na-click natin ang confirm, huwag natin itatouch yung screen ng cellphone natin. Hintayin natin mag-check. Ayan. So, payment success. At i-check natin yung history. So, ito lagi yung gagawin natin. So, ngayon, March, April 10. Ayan. At napunta dun sa ating upline. Ayan. So, next, nagagawin natin Ganun ulit Ayan, change pool Then, 10 USDT naman ngayon uh, Then, click pay now Ayan, so double check natin Yung pagsisinda natin So, ito yung aking upline Yung uh, ID nya Ay yung USDT nya So, ito So, tama. Then, click na ang confirm. Ayan. So, yung USDT, yung 11 USD, 111 USDT ay mapupunta lahat yan sa upline natin. Then, na uh, send na natin. Check natin ang history, yung $10. So, April 10, nandito. And, nandun na sa apply natin. Ayan, yung 10 USDT. Uh, next click natin ulit ang change poll. then click 100 USDT then click payment now or pay now then double check natin ulit yung address kung saan mapupunta so ito mapupunta sa apply natin memorize ko na yung kanyang wallet address yan then click confirm then click understood yan So hintayin natin lagi mag-check, wag tayong mag-aapura. Yan, so payment success. Click natin ulit doon sa history. yun history natin. So April 10. Ayan, so napunta lahat doon sa ating uh upline. So ngayon, uh send natin yung uh, second account natin. Yung USDT ng second account natin. So nawala na dito yung ating USDT. Yan, zero na siya. So, so ito po yung second account natin. So, nandiyan na yung 11 USDT. dito ulit Yan. so punta natin si Paul Funding okay so ganun din gagawin natin, double check lagi so account Yan. then uh, connect wallet So, yan. Nag, ano na tayo? Nakalagin na tayo sa dashboard natin. So, ito yung main account ko, uh, Pablo Jr. At ito naman yung pangalan ng aking isang anak. So, yan. Meron yung mga numbers dito. Meron natin dito. Then, check natin yung history. So, yan. So, kuminsan kasi blanco dito. Eh, let's pay now. Yan, change poll. Lagi nating umpisan sa 1USDT. Ayan. Then, pay now. Okay, may kasabay tayo. So, ulitin natin. So, ayan. So, tama. Ito yung aking wallet address na isa. So, confirm payment. Ayan. Understood. Ayan ayan, huwag natin kalimutan huwag itouch ang screen pag nag-verify yung transaction natin so, hintayin natin mag-check ayan, so okay na then, i-check natin ulit ang history ayan, April 10 meron na so, ito yung pangalan natin so, okay next ulit 10 USDT pay now double check so, ito yung aking uh, wallet address papunta doon confirm understood yan ganyan lang po ulit, ulit huwag nating itatouch yung screen hanggang hindi mag success yung verification niya so payment success ayan tignan natin ulit yung transaction so yan Pablo Jr ayan nandyan na yung 10 USDT mamaya titignan natin so change pool ulit uh, 100 USDT naman ngayon Ayan. Then, pay now. So, yan na naman ulit yung ating USDC address. Yung confirm payment. Then, understood. Hintay na naman natin mag uh, matapos yung verification niya. Hanggang mag-check. Ayan. Payment success. Then, check natin yung history. Ayan. So, napunta lahat naman doon sa ating main account. Ngayon, balikan natin yung main account natin. O, check muna natin yung full funding kung nawala na yung pay now nya. Ayan. Pakihintay lang natin. So, kumukunik pa lang siya. So, ayan. Nawala na yung pinaw niya. So, if may success na yung ating pagpinaw ngayong araw. Ayan. So, wala na yung pinaw Bukas ulit yan magkakaroon. Ayan. wala pa yung number dito. Kaya hindi pa lalabas yung transaction history niya. So, yan Transaction history. Ayan. So, nandyan na. Okay. So, so far so good. Ngayon, check natin yung main wallet natin. Uh, ah, napunta dun yung USDT. Yan. O, yan. So, nandito na yung USDT natin. Okay, guys. So, itong USDT na to, gagamitin ko pa dun sa isang account ko. Pero, stop ko na ang records. So, tama na yung tutorial. Ganun lang gagawin natin para iwas mapunta sa guarantee fund yung ating 11, 111 USDT. Okay, maraming salamat sa inyong panunood and God bless.